Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan.
Dahil sa mga titulo na hawak ni Marites ay magkakagulo ang pamilya Guerrero. Mag-uunahan at mag-aagawan si Roberto at Miguelito na makuha ang titulo at pareho silang walang balak na hatian ang isa't isa. Ikakatwiran ni Roberto na ang nanay niyang si Pilar ang legal na asawa ni Gustavo kaya sa kanya dapat ang mga titulo. Ngunit hindi papayag dito si Miguelito. Gusto niyang sa kanya mapunta ang mga ari-arian dahil malaki na umano ang sakripisyo ng ina niyang si Jackie kay Gustavo. Kaya tatraydorin ni Miguelito si Roberto. Pagtatangkaan niya ang buhay nito dahil ang kamatayan lang ni Roberto ang paraan para masolo ni Miguelito ang mga ari-arian na ito. Ngunit makukuha kaya nila ito kay Marites ang mga titulo na ito? Sa kabilang eksena naman ay umiral na naman ang pagkauto-uto ni Santino. Nagpauto siya kay Lucio na kunwaring tutulungan siya nito laban sa mga Guerrero kaya sinabi ni Santino ang kinaroroonan nila ni Erica. Mabuti na lang ay natunugan agad ni Santino ang masamang balak sa kanya nila Lucio kaya nakatakbo agad sila. Si Edwin ang makakasagupa ni Santino kaya mapapaslang niya ito. Samantala, maguguluhan na si Tanggol kung sino ba talaga ang nagpapaslang sa kanya, kung mga Guerrero ba o si Santino. Kaya gusto niyang mahanap si Santino para makausap niya ito. Hindi pa rin kaaway ang turing ni Tanggol kay Santino, kundi bunsong kapatid. Nag-aalala siya dahil kung tama ang hinala niya na ginamit ng mga Guerrero si Santino ay siguradong nanganganib ito dahil tutugisin at patatahimikin ito ng mga Guerrero. Napakarami pa nating dapat abangan sa mga susunod na episode. Paalam!